Simulan natin ang aksyon sa bilangan ng mga boto para sa plebisito ng Bangsamoro Organic Law. May ilang napaulat na komosyon at mga naburang bilang ng boto. Umaaksyon live mula sa COMELEC si Dindo Flora. Dindo, nakapasok na ba ang lahat ng mga boto dyan sa COMELEC?
Raffy, sa kasamang palad ay wala pa. Wala pa kasing natatanggap na Certificate of Canvass itong main office ng COMELEC dito mismo sa National Board of Canvassers dahil inaasahan nga nila na pagkatapos ng eleksyon ay papadala dito. Pero sa kasamang palad ay wala pang natatanggap hanggang sa ngayon ang National Board of Canvassers ng plebiscite ng Certificate of Canvass. At kanina nga yan, nag-convene sila bago magtanghalian pero agad-agad ding nag-adjourn at ipagpapatuloy bukas ng alauna ng hapon ang canvassing. Raffy?
Okay, nagkagulo raw, Dindo, sa canvassing ng mga boto sa Basilan. Totoo ba?
Raffy, na sa base dun sa nakuha nating impormasyon, nagkaroon nga ng komosyon dahil na rin sa magulong sistema na puno agad ng mga taong canvassing area kaya yung mga gurong nagbibilang hindi malaman kung saan pupunta. Sa gym na lang, Raffy, muna sila pumwesto para ayusin yung mga balota, saka sila umakyat ng canvassing area para magbilang. Pero habang nagbibilangan ay nag-brown out naman, Raffy. May ilang balota rin daw na nadiskubring may mga bura kaya pinakita sa mga poll watcher para maimbestigahan. Pakinggan natin yung panayam natin, Raffy.
This is precinct number 33, Barangay La Piedad. If you can see, there are so many erasures. Actually, the vote no has garnered 30 only, when in truth and in fact, they have erased the lines.
Okay, kumusta naman yung sitwasyon sa Cotabato na nagkagulo din sa botohan kahapon, Dindo?
Raffy, tama ka dyan. Bagamat nagkaroon nga ng kaguluhan kahapon at sa plebisito, eh, naging matiwasay naman ang bilangan ng boto. Yun nga lang medyo late na, Raffy, sila nag-umpisa, alas 6 ng gabi na, tapos sobrang haba ng pila ng mga bilangan sa mga oras na ito. Patapos na rin yung canvassing sa Cotabato, Raffy.
Okay, sa Maguindanao, meron daw na mga botanteng or mga taong gustong mag-proxy ng bobotohin nila. Ano ba naging sitwasyon doon?
Oo, Raffy, nagkaroon nga ng mga balitang ganyan at pero sa ngayon very peaceful naman ang sitwasyon. Sakto sa pagsasara ng botohan, nagsimula agad ang magbilang ng by 4 a.m. Tapos na lahat ng presinto at dinala sa kanilang munisipyo, Raffy, lahat ng mga boto. Raffy?
Okay, last question na lamang. So, nagkakaroon na ba ng bilangan? If so, ano na ba ang sitwasyon? Ano bang mas lamang? Yung yes or no or no or yes?
Oh, Raffy, sa local level, sa mga areas, nagsimula na, meron ng mga lumabas na mga partial and unofficial result. Sa ngayon sa kabuuan, yes na yung lumalamang. Pero base dun sa datos na natanggap natin, sa Basilan, Raffy, meron tayong yes na 14,160, samantalang yung no is 27,541. Sa Isabela, meron tayong yes na 19,114 at no naman na 22,375. Sa Tawi-Tawi, Raffy, napakalaki ng lamang ng yes. Umabot ang boto ng yes sa 41,446, samantala ang no naman ay 2,481 lamang. Sa Cotabato City, Raffy, na alam na maraming tutol, eh dito lumamang pa ng konti ang no na nasa 12,340, samantalang nasa 12,144 ang yes. Partial and unofficial result lamang yan, Raffy, at meron pang mga karagdagang boto na dumating na kasama sa canvassing locally. Raffy?
Okay, maraming salamat, Dindo Flora.